Hello guys, nandito tayo sa cementery. Ay magba-vlog tayo. Welcome back to the channel, Batang Bungo Ghost Hunter. Ito po ang tinatayuan ko. Ito, dala ko po yung mga tricycle. Ayan guys. Welcome back to the channel. Ito, intro muna tayo guys. My name is Jun Mahinay. Magkaano pa tayo guys, magba-vlog tayo kasi magsasara to. Bawal mag-vlog ng gabi. Kaya may bantay, may gwardiya na. Ay hindi tayo pinapayagan. Kung bago ka lang sa channel na guys, ha, intro muna tayo. My name is Jun Mahinay. Talagang Ayan guys, nandito ako sa cementery. Ito yung motor ko. Ito yung puno. Ayan. Ayan guys, welcome back to channel. Ayun kita may mga cementery. Yan, pupunta natin guys. Sa mga cementery. Yung mga senaryo. Welcome back to channel. Ikutin natin ito guys. Yan, cementery guys. Ikutin. Medyo basa rin talaga yung ano. Ayan. Medyo basa-basa yung, medyo may putok-putok din. Iwasan natin. Tabi-tabi po. Uy, puta. Nadulas tuloy ako. Yan, dito. Yan. May oras na po bago mag alas 7, magsasara to. Ikutin natin to guys. Yan. Ito yung mga cementery na to guys. Medyo maliwanag pa kasi wala akong dalang flashlight at wala akong EMH.
Kung bago ka lang sa channel nito guys, ha. Ayan. Bago mag alas 6. Medyo masama rin ang panahon. Ang sabi daw nila, nag-iiyakan daw dito ng bata. Yan ang sabi nila. Pagmasdan natin. Ikutan natin guys. Kaya ito tayo, umaga tayo mag-vlog kasi bawal pumasok daw. Tabi-tabi po. Nakikiraan lang po. At susunod po ay pupunta tayo sa Malabon. Babalikan ko rin po yun. Medyo malakas din ang hangin dito. At maraming maraming salamat. Magkaroon na din ako ng ads sa Batang Bungo Ghost Hunter. Pagpatuloy ko lang po ng pag-vlog ko. Yan daw siya, marami mga sanggol, yung mga bata. Guys, ito. Malapit kami sa karsada. Ay, yung mga puro sanggol, oh. Ang daming mga sanggol. Yun, kasama ko si tatay. Interview natin si tatay. Para tatanong ako sa kanya, anong pakiramdam pagka sa daanan ng traffic patrol. Sabi lang si tatay. Tay, kamusta na tay? Kamusta na?
Ayos na.
Interview para makita ka. Kumain na ba kayo?
Dito?
Ha? Tumumerienda?
Ay, nagmerienda na ako. Oo, ayos na.
Wala ba kayong nararamdaman, Nay? Tay?
Dito?
Oo.
Wala.
Makikita mo doon sa pagka naka-upload sa tatay. Ilang taon na kayo dito, Tay?
Oh, tagal na.
Hindi, tin-interview ko si tatay. Tin-interview ko lang siya.
May 30.
Nanay, nanay.
Ah, may sahod naman.
Oo, 40.
Bibigyan ko ng sahod si tatay.
1973, dito na kami.
Oh?
Oo. 1973, ah.
Oh.
Oo, ikwentahin mo. Pero dito ako pinanganak. 1955 ako dito eh.
Oh. Tayo, Nay. Interview kita, Nay.
Oo, dito kami pinanganak ako. 1955.
Ay, si nanay, oh. Ah, tay, kahit wala ba napapakita sa'yo?
Valenzuela. Valenzuela, Valenzuela.
Kahit mga duwende lang, mga kapre?
Valenzuela. Dito?
Oo.
Wala. Wala naman.
Maaga ka ata umuwi, no?
Hmm. Alas 6.
Ah.
Mag-aalas 7, ganun.
Ah.
6:40, alas 7.
Bali, ilan taon na?
Dito? Ba? 1955, dito nga ako pinanganak eh.
19?
55.
55.
O, ikwentahin mo.
Ilan taon na po kayo nun?
Dito?
Oo.
65 taon na.
Ah.
Oo.
Ito yung puno ng balete, yung naparamdam. Ah.
Punong baliti yan, baliti.
Oh, balete. Yung napatalon ako eh.
Oo.
Sumagot eh. Yung nag-vlog ako dahil, biglang sumagot.
Bigat eh, no?
Ha?
Mabigat, ano? <laughs>
Sinilabutan ako dun eh. Napatalon ako di oras. Ah, tay. Ano sa uwi nyo, tay?
Ito.
Oo, mamaya.
Mga alas 6:30, ganun. Mag-aalas 7, ganun.
Bawal?
Oo,
Dito na naman.
Eh, wala naman tao eh. <laughs>
Guys, hanggang dito na lang tayo, guys. Sa Batang Bungo Ghost Hunter. Muling mapapaalam ako, guys. Ito po yun. Ayun na po yung mga binablog ko. At maraming maraming po salamat po sa inyo lahat. My name is Jun Mahinay. Paalam!